Kayo'y nanonood kay RSJ. Kamusta mga bossing? Nandito na ako nagbabalik para mang-asar. <laughs> Hindi, meron tayong tutorial. Pero syempre, bago ang lahat, shout out sa lahat ng mga local viewers, international viewers, intercontinental viewers, ano ba ba? Intergalactic viewers at viewers sa buong universe. Thank you. Ayun, at shout out sa lahat ng mga sharers. Thank you sa inyong lahat. Ayun. At ayun, salamat sa lahat. Thank you. So, eto, dumako na tayo sa ating RSJ's tutorial, tutorial, tutorial. Ang ating tutorial ay tutorial kung paano gumawa ng walang kwentang content. Ayun, tutorial kung paano gumawa ng walang kwentang content. Paano nga ba gumawa nun? Simple lang, ito. Ito, walang kwentang content to. Ito, nakikita nyo tong dahon. Ito, dahon to ah. Nakikita nyo to? Nakikita nyo tong dahon? Hihipan ko. O yun, di ba walang kwentang content yun? <laughs>